Hello guys. Hello mga kasingle. Didiscuss ko lang ng konti kapag tayo ay aalis o babiyahe. Lagi nating i-check ang ating mga basic na safety features. Okay, signal light. Chine-check ko kasi lagi yan bago ko umalis. Left and right. Okay. Ito ang ating harapan. Kung nagbibigay ba siya ng response para alam ng nasa likuran natin na tayo ay pepreno. Ang ating passing light. Okay. Yeah, haharap ko lang kasi basa. Okay. At syempre, huwag natin kakalimutan yung gulong. At ganun din sa harapan. Ayun ang ating tropa. Kinakawayan tayo ng ating subscriber. Wala pa kasi akong sticker eh. Soon magkakaroon din tayo ng sticker para sa ating mga subscriber. Para naman matandaan din nila tayo. Iuwi na. Check ko lang yung kuha ng aking camera. Kung di ba masyadong tingala. I think okay na ito. Ito, shoutout sa aking tropa. Oh. Ayun oh. Naka-vlog ako pre.
Shoutout nga pala sa tropa ko dyan.
Yun oh. Yan yung may-ari ng PCX na huli kong nakitang nakaparada dito. Uy! Uy, pinupunasan po. Paktay tayo dyan. Mukhang magkakaroon ako ng utang sa'yo ah. <laughs> So, ayun guys. Kumusta kayong lahat mga kasingle? Tayo inabot na ng hapon. Actually, alas 6 na nga. Oh. Quick review lang tayo para dito sa ating Euro Samurai 155i version 2. Ang pangalan na itong aking motor is si Panda. Kung napapansin nyo sa aking mga caption na with Panda, ito yon yung aking motor na Samurai 155. Meron na din ako mga upload before regarding dun sa Aking pinalitan na parts dito sa wheel bearing, dito sa aking unahan. Commonly kasi marami nagtatanong sa ating mga kapwa Euro Samurai na kung anong sukat ng mga ipinapalit natin sa ating unit. Yun na nga, na nataon na tayo nagpalit ng wheel bearing. Ang sukat ng ating wheel bearing sa harapan ay yung 6201. Nasa YouTube yun. Sana mapanood ninyo at makatulong. Pangalawa, ang ating knuckle bearing or yung ball race set. Nagpalit na rin tayo dahil malakas ng kumabig at matigas na. At ito si Kuya, naka Samurai 155. Naka Samurai si Bossing. Ang daming lumilipad na gamo-gamo. Pumasok sa mukha ko. <laughs> So yun nga guys, balik tayo. Nagpalit ako ng ball race set. Then pumunta ako sa branch ng Anabo Imus sa Mitsukoshi. Then swerte natin ay pinalad tayong makabili agad ng parts kasi kadalasan kapag bibili ka ng stock, lalo na dito sa ating unit, eh by order pa. Minsan mag-aantay ka pa, babalikan mo pa, or tatawagan ka muna bago mo makuha yung in-order mong pyesa. So that time, binlog ko rin yun dahil on the spot na nagkaroon ako ng pagkakataon makabili ng ball race set sa halagang 470, I think, kung di ako nagkakamali. So panoorin nyo na lang yung vlog ko at nandito yung link. Napansin ko lang guys, masyadong maraming lumilipad na gamo-gamo at pumapasok sa aking muka. Isasarado ko muna yung aking visor. At wala na pala tayong gasolina. Nagbi-blink na oh. Ito, pwede na dito. Okay. Doon tayo sa unahan. Yan, 91. Napakadaming gamo-gamo. May pumasok pa sa mukha ko kanina. Ibig sabihin niyan, mukhang uulan na naman ulit. Tama ko yan, no? Ganun yun ang ano niyan eh. Ang senyales. Nagbibigay ng warning. Thank you, sir, ah. Salamat po. Okay po. Thank you po.
So ayan nga guys, mabalik tayo. At para sa ating Samurai 155, nakapagpalit na rin ako ng aking brake pad sa harapan at saka sa hulihan. Ang medyo nahirapan lang akong hanapan ng ipapalit na parts eh yung harapan. Dahil ang aking likuran ay nakahanap tayo ng ipapalit na sukat. Yun ay ang pang Raider 150. Yung harapan ng Raider 150 mga kasingle ah. Meron kasi nagsasabi na hindi sakto yung pang Raider 150. I think baka pang rear din yung binili niya. Nandun yun na sa comment section ng aking YouTube channel. Baka meron din siyang Samurai 155. Then pangalawa, yung ating harapan, eh ang ipinalit natin yung Honda Zoomer X, yung Gen 2. Meron din nun sa Shopee. Pero yung sa akin kasi, bumili ako mismo sa motor shop. Dinala ko yung napudpod na brake pad, yung stock. At ayun lang. Napara si Bossing, mukhang may booking ata. Oo. May booking siguro yun. Kaya minsan pag yung mga may nagmamadali na mga rider, minsan pag alam kong bigla na lang sumisingit or kumakat, naiintindihan ko naman yun kasi baka nga naman may booking or may customer na kailangan-kailangan na yung order, di ba? Sila rin kasi may hawak ng oras nila. Siyempre gusto rin nila makarami ng order nila. Kaya di natin maiwasan na minsan may magmamadali na. At medyo mali ata ako na nadaanan ah. At yun lang. Ayun. Medyo naiipon yung mga sasakyan dito. <laughs> Yung mga kakanan, mga kakaliwa. Mahaba kasing stoplight dito. Sa may crossing ng Molino, Daang Hari. Kaya nakago pa. Sana umabot tayo. Tarararara. Mukhang wala na. Hindi na tayo umabot. Okay lang.
Ang haba ng oras niya, no? Or halos 3 minuto yan, eh. Oh. Yan. Yan. Pag meron kayong conversation ng inyong girlfriend o boyfriend, asawa, huwag nyo laging kakalimutang mag I love you sa baba ng inyong conversation para sweet lagi. 'Di ba? Kahit di man kayo nagkikita, di kayo magkasama, sapat na yon na naipaparamdam nyo yung inyong feelings o ang inyong love. Ayan. So, yun na, mabalik tayo. Yung stock pala nung aking brake pad sa harapan, eh dahil nahirapan ako doon hanapan ng ipinalit, eh naisipan kong itabi yung stock, then ipapa-brake banding ko na lang siya. Soon, i-content natin yon pag alam na nating malapit ng palitan yung ating brake pad sa harapan. Okay, let's go. Yan. Ay, oh. Pops, para. Bakit kaya? Tingnan yung ulap guys, oh. Parang usok. At bukas, May 17, kami ay magkakaroon ng parang family outing na rin. At yung ibang katrabaho ng aking commander. Ang kanilang venue sa kanilang swimming eh dito sa Nasugbu, Batangas, sa Pamana Beach. I-share nyo naman yung mga review ninyo dito sa resort na ito. At yun na nga, pwede nyo i-share yung mga experience mag-swimming sa resort ng Pamana Beach. Kasi doon sa review na nakita ko sa Facebook, eh ang ganda. Ang ganda nung yung mga photos na naka-upload sa kanila. Parang pinong-pino yung buhangin, tapos doon sa mismong entrance sa may harap mismo ng dagat, eh may malapit na swimming pool. Kaya parang ang romantic tignan. Actually, sa dami ng mga pagkakataon na dumadaan ako ng Nasugbu or nakakaligo ako sa ibang resort sa parte ng Nasugbu, Batangas, eh yung Pamana Beach, eh nadadaanan lang namin yan nang hindi namin namamalayan. So ayun guys, yun lang ang ating magiging kwentuhan at chikahan. At tayo'y magpapaalam muna. Draj Motovlog, ang inyong lingkod, mabuhay.
Okay lang kuya. May sasakyan baby ha. Hi. Oh, untog pa. Sus. Uy, dandan, may tabi muna kayo, may car.